Buti na lang guys, di binagyo ang ating Clitoria ternatea. Ayan. Ang dami na naman kasing mga bulaklak guys, nandyan sa ilalim. Ayan, dito mas makapal. Pwede na namang mag-harvest ulit. Kaka-harvest ko lang nung isang araw nito guys. Ayan, dumami na ulit. Makapal na kasi siya. Dito sa ilalim guys. Ayan o. Ayan, nandyan sila sa ilalim. Ayan, masipag palang mamulaklak ito guys. Pag every time mo siyang kinukuhanan yung mga pwede na. Ayan, hanggang doon. Hindi pa makapal yung banda dito. Pero yung banda dito makapal, malago na kasi. Malago na kasi yung ugat niya guys. Ayan, yung katawan niya. Ayan. At saka may na-notice ako ditong bunga na niya guys. Ayan, maliit na bunga. Ay. Thank you for watching.